So yan, good morning mga idol. Bali Lunes na naman. Pasok na naman sa tayo sa trabaho. So magandang panahon naman ng mga idol. So hindi siya mainit, hindi siya makulimlim, sakto lang. So kahapon nga pala, hindi ako pumasok, pero may pasok. Kasi nagkayayaan mag-swimming. Sumama din ako para kahit minsan makabanding ko naman yung mga anak ko tsaka asawa ko. Ayun, alas diyes na kami nakarating dun sa venue. Gawa nung naligaw kami kahapon. So yun. Tapos alas sais kami nakaalis. Tapos alas nuwebe. Sir, good morning. Hindi pa ako na, hindi niya pa ako pini-P M eh. Tsaka hindi pa naman tapos kulungan ko. Oo. Bilis nga eh. Yung inakay ko, tatlong linggo pa lang may itlog na yung nanay. <laughs>
Kasi sa Southville meron silang ano doon eh.
Meron.
Pito na ata sila.
Sabi kasi ni Alex Ray, I P M niya daw ako pag ano, pag napadaan siya dun.
Dapat may sabay ka na doon.
Kaya nga eh. Eh mamaya i-, magchat-chat rin ako kung anong status sa akin. Hindi ko pa natapos kulungan ko kahapon eh. Tatapusin ko muna para may magandang lagayan. Sige sir. So mga idol, yun yung kausap ko nga pala. Ay yung nasali sa club. Nagiging kasama ko na rin yung club. Kasi isang club lang naman sasalihin ko yung sa kanila. So ayun mga idol. Ayun, sa awa ng Diyos, pagod. Pero enjoy naman mga idol. Kasi kabanding ko yung mga anak ko. So bali, update ko lang kayo sa kalapati ko ng mga idol. Si Ana Yanagi, dalawa na itlog. Ang bilis. Tatlong linggo pa lang yung inakay nila. May itlog na agad. Si Ana Yanagi. Tatlong linggo pa lang yung inakay. May itlog na agad. So kailangan ko na matapos yung kulungan ko mga idol. Kasi susunod na naman mangingitlog. Si Diwata na naman mangingitlog nito. Mabilis lang, grabe. Nakakatayo-tayo na yung mga inakay nila.
Ano nga pala mga idol, ah, napipisa na pala yung itlog ni Ivana. Four days na lang, mapipisa na. Ayun pa yung abangan natin. May pansuksok na pala tayo dun. Uh, sing-sing mga idol. Kasi dumating na yung order ko sa Shopee na sing-sing. Ang lagay natin ngayon. Kapisa na si Diwata. O si ano, si Ivana. So good news naman eh. Kung tinignan ko may similya naman. Uh, ano, uh, bali, ayun yung abangan natin na magkainakay. Kasi may singsing yung tatay. Yung tatay niya si Taguro, yung kulay itim. Ang singsing niya P H A. Yung binigay sa akin. Titingnan natin kung mapapadulo natin yung mga inakay natin. Kaya kailangan ko na matapos yung kulungan ko mga idol. Ilang araw na tataingga. So pipilitin natin matapos. So yung rabbit ko sinakot ko na sa kahoy para matapos lang. Tatlong sakong, tatlong sakong kahoy yung panggawa ng kulungan. Hey! Sakto! Ba't iba na yung motor mo?
Ito, nagloko yung motor ko isa.
Hindi law?
Oo. Hindi nga, iniwan ko sa, ano, three six six.
Hmm.
Ginamit ko sa motor ng utol.
Kanino yung motor?
Sa akin pa rin to, binigay, ito yung binigay ko sa utol ko eh. Dati ito yung una kong motor.
Ayan.
Oo, oh, ginagamit ko sa utol ko isa. Sige niya, pagdating doon sa three six six, ayaw na mag-start.
Nagloko na.
Oo. Sabi ko, patay tayo ito, hindi kami yata makakatapos ko.
Oo, mawa ang magigibayan.
Ano ba ito? Parang ano ulit nakita dito.
Hey, Pax! Good morning!
Good morning, Pete.
Kaway-kaway ka muna dyan. Ayan. Ayan nga pala si Pacboy. Ayan po yung Pacboy ng Laguna. Kung may Pacboy ng Maynila, ito Laguna.
D J!
So, ayan. Update ko na lang kayo mamaya guys. Good morning. Bye-bye.